Right mga tol, so ito tatanggalan na natin siya ng tali.
For today's video, unang free flight ni Skippy sa bukid.
Good morning mga tol. So nandito ako ngayon sa bukid, no. Magpapa free flight tayo ngayon kay Skippy. Ayan. Ngayon, makita nyo nakatali pa si Skippy. Pero ngayong magpe-free flight tayo, tatanggalan natin siya ng tali. Subukan natin kung na improvement yung training natin sa kanya ng mga nakaraang araw. Alright. Right mga tol, so ito tatanggalan na natin siya ng tali. So susubukan natin na siya na ito yung first time niya na magpe-free flight na walang tali. Ayan. So iagis na natin. Ayun. Ayun. Galing. Ayun. Ang galing ni Skippy. Uy. Ayun, ang galing ah. Nahilo ko. Kakaikot. Wow, galing. Skippy, galing mo. Putik. Nahihilo ko. Paikot-ikot ka. Ay, putik. Nahilo talaga ako. Ay. Galing mo, Skippy. Galing mo, galing mo, galing mo, galing mo. Ay, galing mo talaga. Galing, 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 galing. Sapa, sapa, sapa. Sapa. Pa. Di. Di pa. Yun. Galing. Galing. Ayos. Galing, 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 galing. Ang galing mo talaga. Subo. Galing, galing, galing. Sapa, sapa. So yung mga tol, no? <laughs> Nasubukan na natin si Skippy maglipad dito na walang tali. Ayun, paikot-ikot siya, pati ako nahilo sa kakaikot niya. Ay, kain ka muna, kain ka muna. Ayan.
Mababa pa yung kanyang lipad. Hindi pa siya tumataas kasi siguro first time na nga na lumipad na walang ano, na tulad ng free flight. So unti-unti mas sanay din siya. Magbabago din ang kanyang lipad. So unang training niya pa naman ngayon na ano, wala siyang tali, kaya ayun. Pero ayos naman kasi mula nung may mga tali siya nung nakaraan, ang puro recall natin sa kanya yung puro sa indoor muna. Tapos pag nasa labas kami, ano, nakatali pa siya. Yun. Pero ngayon, kahit wala na siya tali, lumalapit na siya na sa akin ng kusa. Madali na siya tawagin. Hindi ko tulad dati, ano, hirap siya tawagin. Kaya nakatali pa siya nung una. So, isa pa. Sige! Taasan mo! Galing! Galing! Yeah, galing! Uy! Uy! So, subukan natin siya tawagin. Ayun. Very good. Ito nga pala, maganda nga pala magpalipad dito dahil malawak siya. Walang gaanong kahoy, ano. Kaya dito maganda mag-pre-flight ng mga ibon natin. Kaya siya nga pala, shoutout nga pala doon sa may mga group na nagpe-pre-flight. So baka gusto nyo pumunta dito para ma-meet ko naman kayo at may kabanding naman yung si Skippy sa pagpapalipad. Siya nga pala, nagpapasalamat nga pala ako dun sa unang video ko na nag-training kami ni Skippy na may tali pa siya, na umabot na almost 8K. So maraming maraming salamat sa inyo na pamanood at sa suporta nyo. Maraming maraming salamat sa mga bago kong followers, sa mga nag-like at nag-share. Maraming maraming salamat sa inyo. See you lamang. God bless. See you all. Bye-bye.